Ako si Maki. At ang ikukwento ko ngayon ay isang bahagi ng buhay ko na matagal ko nang pilit na nililibing sa alaala. Pero may mga bagay na kahit gaano mo gustong kalimutan, kusa pa ring bumabalik. Noong high school ako, may barkada kami. Lima kami sa grupo. Magkakaklase, magkaibigan, halos araw-araw magkakasama. Ako, si Alvin, si Jonah, si Rica, at si Liza. Sa aming lima, si Liza ang pinakatahimik. Siya ang laging nasa sulok kapag may tawanan, ang laging hindi sumasabay kapag nagkakainan, at ang madalas na wala kapag biglaan ang lakad. Marami kaming napansin na kakaiba sa kanya pero bilang barkada, lagi naming pinipili na huwag magtanong. Ang pagkakaibigan namin ay tila nakabalot sa katahimikan at pagtanggap sa isa't isa. Pero ang hindi namin alam, isa pala siya sa mga taong hindi dapat pinagdududahan. Isa pala siya na may dugo ng aswang. At nang siya'y mamatay, doon talaga nagsimula ang lahat ng hindi maipaliwanag na takot. Matagal na naming napapansin na hindi kumakain si Lisa ng sabay sa amin. Sa tuwing may inuman o simpleng salu-salo, madalas siyang biglang nawawala. Kapag tinatanong ng iba, simpleng dahilan ang ibinibigay, masakit ang tiyan, pagod, o kailangang umuwi ng maaga. Pero minsan, kapag hating gabi na at pauwi na kami, makikita namin siyang nakaupo lang sa gilid ng kalsada, nakatitig sa buwan. May mga pagkakataon ding parang wala siya sa sarili. Habang lahat kami ay nagtatawanan, siya ay nakatitig lamang sa malayo. Para bang may nakikita siyang hindi nakikita ng iba. Sa mga panahong iyon, iniisip naming baka sadyang mahiyain lang siya, o kaya'y may iniisip na problema sa pamilya. Ngunit unti-unti, nagsimulang magkaroon ng mga maliliit na pangyayaring hindi naming maipaliwanag.
Bigla na lang siyang nagkasakit. Hindi ordinaryong lagnat. Ang itsura niya ay parang hinigop ng hangin ang buhay sa katawan. Lumiit siya, nangitim ang paligid ng mata, at parang laging gutom pero walang ganang kumain. Ilang linggo siyang naghirap. Paulit-ulit siyang dinadala sa ospital, ngunit wala raw makita ang mga doktor. Wala silang masabi kung anong sakit iyon. Parang isang bagay na hindi sakop ng kanilang medisina. Hanggang isang gabi, matapos ang halos isang buwang paghihirap, pumanaw si Liza. Ang libing niya ay tahimik, halos walang gaanong tao. Ang pamilya niya ay kakaiba rin ang kilos. Parang hindi sila nagluluksa gaya ng inaasahan. Parang may tinatanggap silang kapalaran na alam na nila mula't sapul. At doon na nagsimula ang mga bagay na magpapabago sa buhay naming apat na naiwan. Tatlong araw matapos ang libing, unang nakaranas ng kakaiba si Rica. Ayon sa kanya, gabi-gabi ay may kumakaskas sa bubong ng bahay nila. Minsan ay para bang may mabigat na bagay na lumalakad sa itaas. Tuwing madaling araw, may maririnig siyang mga kaluskos na parang may dumadapo, tapos mawawala bigla. Nang pumunta ako sa bahay nila, napansin kong may mga bakas ng gasgas sa dingding ng kanyang kwarto. Hindi ito gawa ng daga o pusa. Mas malalaki, mas malalim. Para bang kuko ng isang tao o isang nilalang. Mula noon, nagsimula na rin kumalat ang mga usap-usapan sa kapitbahayan. May mga nagsabing nakikita nila si Lisa sa kalsada tuwing gabi, nakasuot ng parehong puting bestida na siyang isinama sa kabaong. May ilan ding nagsasabing naririnig nila ang yabag ng paa o pakpak na dumadapo sa mga bubungan. Umabot na rin sa mga opisyal ng barangay at pulis ang mga kwento. May mga nagsabing baka multo lang, pero may ilan ding natakot. Ang ilan sa mga pulis ay pumunta pa sa sementeryo kung saan inilibing si Liza.
Ayon sa mga nakasama, nang buksan nila ang lapida at silipin ang kabaong, nanlamig ang lahat. Sarado pa rin ang kabaong, ngunit may mga malalalim na gasgas sa loob ng takip, na para bang may nagpilit bumangon mula sa loob. Mula noon, mas lalong kumalat ang takot. Ang ilang kapitbahay ay nagdesisyong umalis muna sa kanilang mga bahay. Ang iba na may nagkandikit-dikit tuwing gabi. Natutulog ng sabay-sabay para hindi matakot. Ngunit kahit anong gawin, may ilan pa ring nagsasabing nakikita nila ang anino ni Liza na gumagala. Pagkalipas ng ilang linggo, sumunod si Jonah. Isang gabi, habang pauwi siya galing trabaho, nakaramdam daw siya ng presensya sa likod niya. Nang lumingon siya, wala siyang nakita. Pero sa gilid ng kanyang paningin, may nakatayong anino. Isang pamilyar na itsura, manipis, maputla, nakangiti. Pagkalipas ng gabing iyon, nagsimula na siyang magkasakit. Naging mabilis ang kanyang paghingal. Laging may uhaw at gutom na hindi mawala. Hanggang sa isang umaga, hindi na siya nagising. Ang sabi ng doktor ay simpleng cardiac arrest. Pero alam naming hindi iyon ang buong katotohanan. Parang isa-isa kaming pinipili at sinusundan. Sumunod si Alvin. Madalas niyang ikwento na tuwing umuuwi siya, lagi niyang nararamdaman ang mga matang nakatitig sa kanya. Isang beses, nakita raw niya sa malaking puno ng mangga sa tapat ng bahay nila ang isang figura. Payat, maputla, nakatayo sa mga sanga na parang walang bigat ang katawan. At nakatitig lamang ito sa kanya. Ako naman, hindi nakaligtas. Isang gabi, habang natutulog ako, nagising ako dahil sa malamig na haplos sa aking paa. Nang napailing ako, naramdaman kong may nakaupo sa gilid ng aking kama. Mabigat ang hangin, parang may humihigop ng lahat ng init at liwanag sa paligid. Dumilat ako. Nakita kong may bakas pa na parang may umupo sa kama ko. At doon ko naintindihan, hindi kami tinitigilan ng presensya ni Liza.
Nagdesisyon kaming tatlo, ako, si Rica at si Alvin, na puntahan ang sementeryo at harapin kung anuman ang gumagambala sa amin. Dala namin ang kandila, dasal, at tapang na pilit naming pinilit buuin. Ngunit bago pa man kami makarating sa mismong puntod, nakita namin siya. Nakaupo siya sa ibabaw ng sariling lapida, nakangiti, walang bahid ng sakit o paghihirap na nakita namin noong huling mga araw niya. Sa paligid niya, may mga anino. Marami sila. Mga matang pula ang kumikislap sa dilim. Hindi lang siya ang bumalik. May dala siyang iba. At sa mismong harap namin, bigla siyang naglaho na parang usok. Ngayon, tatlo na lang kaming natitira sa barkada. Ngunit gabi-gabi, pare-pareho pa rin ang pakiramdam namin, na para bang may nakatingin, na para bang hindi pa tapos ang lahat. Hindi namin alam kung hanggang kailan kami makakaligtas o kung sino ang susunod na mawawala. Ngunit isang bagay ang malinaw. Kapag may kaibigan kang galing sa pamilya ng aswang, hindi natatapos ang lahat kapag siya'y namatay. Doon pa lang nagsisimula ang hilakbot. Ako si Adrian, at ang ikukwento ko sa inyo ngayong gabi ay isang bagay na kahit ako mismo ay hirap pa ring paniwalaan. Ito ay tungkol sa isa naming barkada, si Eric Salonga. Biglaan siyang namatay. At mula noon, hindi na kami tinigilan ng kanyang presensya. Dalawang taon na ang nakakalipas, pero hanggang ngayon, dala ko pa rin ang bigat ng lahat ng nakita at naranasan namin. Hindi ko na mabilang kung ilang gabi na akong biglang napapabangon mula sa pagkakatulog dahil sa parehong tanong na paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Patay na ba talaga si Eric? O baka may ibang kumuha sa kanya?
Biglaan ang lahat. Nagkasakit si Eric nang hindi maintindihan. Una, simpleng lagnat. Tapos unti-unti, parang hindi na siya makahinga. Dinala siya sa doktor pero wala raw makita. Sabi ng albularyo, nanuno raw siya. Baka raw nakapinsala ng duwende o engkanto. Pero kahit anong alaga ng albularyo, hindi siya gumaling. Halos isang buwan siyang naghirap. Sabi ng pamilya niya sa mga huling gabi, para raw may mabigat na nakadagan sa dibdib niya. At noong oras na isusugod siya sa ospital, walo katao ang bumuhat sa kanya. Pero parang bato ang bigat ng katawan niya, hindi maihakbang. At noong sa wakas ay nabuhat siya, doon mismo siya tuluyang binawian ng buhay. Sa libing, isa pang misteryo ang nangyari. Nang buhatin ang kabaong, para raw walang laman, napakagaan, parang wala siyang katawan. Doon nagsimula ang mga kababalaghan. Una itong nakita ng ex-girlfriend niya na si Maris. Sabi ni Maris, isang araw, dumaan siya sa dati naming eskwelahan. Paglingon niya, may nakatayo sa may gate at malinaw, si Eric iyon. Napatakbo siya pauwi. Hindi na siya nakabalik sa paaralan mag-isa kasi sigurado siya sa nakita niya at sigurado siyang patay na si Eric. Pero hindi lang siya. Kahit ako mismo, nakatagpo siya. Isang gabi, naglalakad ako pa uwi. Tumigil ako sa isang kariton ng kwek-kwek. Habang lumalapit ako, may nakatalikod na lalaki. Nakasombrero, nakaputing polo, at pamilyar ang tindig. Nang humarap siya, si Eric nga. Ngumiti pa. Yung ngiting matagal na naming hindi nakita mula nang mailibing siya. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. At bago pa ako makagalaw, bigla siyang nawala. Parang hangin lang. Hindi lang ako. Isa pa naming kaibigan, si Paulo. Nakita rin siya. Sabi ni Paulo, isang gabi nasa computer shop siya. Habang naglalaro ng online game, natalo siya at inis na inalis ang headset. Paglingon niya sa kanan, may nakaupo. Si Eric, tahimik lang. Nakatingin sa monitor niya, parang nakikinood. At nang magtama ang mga mata nila, ngumiti si Eric. Pero alam ni Paulo, patay na siya. Kaya napatayo siya agad, umatras. Muntik mabangga ang iba. Paglingon niya ulit, wala na si Eric sa upuan.
Sabay-sabay kaming nagkita-kita noong gabi ring iyon. At doon namin napagtanto, hindi imahinasyon ang mga nakita namin. Hindi lang kami. May mga kapitbahay na rin ang nagkwento. May nakakita raw kay Eric sa palengke, bumibili ng isda. May nakakita sa ospital, naglalakad sa hallway. May nakakita sa mall, nakapila sa sinehan. At lahat sila iisa ang sabi, hindi siya mukhang multo. Hindi siya putla, hindi nakaputi, hindi lumulutang. Parang buhay pa rin siya. Sabi ng mga matatanda, may mga taong hindi talaga tuluyang namamatay. Kapag bigat ang naramdaman bago mamatay, baka hindi na tao ang binuhat niyo. O kaya baka hindi pa raw naibabalik ang kaluluwa niya sa katawan. O baka kinuha siya ng mga engkanto. Mula noon, gabi-gabi may kakaiba na. Sa burol, may naririnig na mga yapak sa labas ng chapel. Minsan, parang may tumatawa sa likod ng kabaong. Sa sementeryo, matapos mailibing, may nagsabi raw na nakakita kay Eric na nakaupo sa puntod niya. Nakangiti. Parang naghihintay. At minsan, ako mismo, pauwi mula sa inuman, naramdaman kong may sumusunod. Mga yapak sa likod ko. Paglingon ko, wala. Pero sa gilid ng mata ko, parang may anino. At ang pinakamalinaw, yung hininga sa batok ko. Pinaka hindi ko malilimutan ang gabing iyon. Naglalakad ako sa madilim na kalsada. Tahimik, walang tao. Sa unahan may nakatayo, nakatalikod. Alam ko na agad. Eric, tawag ko mahina. Dahan-dahan siyang humarap at doon ko ulit nakita yung ngiti niya. Pero sa mismong sandali ring iyon, namatay lahat ng ilaw sa kalsada. Naiwan akong nakatayo sa dilim. At mula sa likuran ko, narinig ko yung pamilyar na hininga niya nung mga huling oras bago siya mamatay. Mabigat, hirap, parang may nakadagan. Paglingon ko, wala.
Mula noon, hindi na ako muling naglakad mag-isa sa gabi. Pero kahit anong iwas, minsan ramdam ko na parang nasa paligid lang siya. Minsan nga, kahit sa salamin parang may nakatayo sa likod ko. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang totoo. Patay na ba talaga si Eric? O baka kinuha siya ng mga nilalang na hindi natin nakikita at nilalaro lang kami ng presensya niya. Ang tanging sigurado lang ako, hanggang ngayon, may mga nakakakita pa rin sa kanya. Sa palengke, sa kanto, sa eskwelahan. At kung sakaling makita niyo rin siya at ngumiti siya sa inyo, huwag na kayong lumingon. Ito ay isang kwento na paulit-ulit ikinukwento ng tita ko sa amin. Kwento niya ito noong siya ay labing-anim na taong gulang pa lamang. At hanggang ngayon, kahit ilang dekada na ang nakalipas, ay nananatili pa rin ang takot sa kanyang mga mata tuwing binabanggit ang pangalang iyon. Sabi niya, noong kabataan nila, ang pinakamalaking libangan sa kanilang probinsya ay ang gabi-gabing karera ng mga motor. Hindi ito formal, hindi ito organisado. Barkadahan lang, nagpapaligsahan sa provincial road na maluwang at madilim. Tanging ilaw ng mga poste at buwan ang gabay. Sa panahong iyon, si Tita, ang tawagin na lang natin dito ay si Lina, ay may sarili ring motor. Ngunit hindi siya nakikilahok. Lagi siyang nasa gilid lamang, nakaupo, nanonood habang ang kanyang mga kaibigan at kabarkada ay humahagibis sa kalsada. Takot siya sa bilis, pero gusto niyang maging bahagi ng barkada. At doon, sa mga gabing iyon, nagsimula ang isang hindi malilimutang pagkikita. Isang gabi ng karera, habang nakaupo si Lina sa gilid ng kalsada, may lumapit sa kanya. Isang binata. Hindi niya ito kilala. Malinis ang damit, maayos ang buhok, at tila ba hindi pawisan o madungis tulad ng mga kabarkadang lumalaban sa karera. Nagpakilala ito bilang si Arnel. May motor din daw siya, ngunit hindi sumasali. Katulad ni Lina, nakatabi lang din ito sa gilid, nakamasid. Hindi pangkaraniwang bata si Arnel, tahimik. Pero kapag nagsimula ng magsalita, hindi natitigil.
Sa halip na karera ang pag-usapan, mas interesado itong makilala si Lina. At mula noon, gabi-gabi tuwing may karera, naroon siya, palaging nakatayo sa parehong lugar, nakasandal sa motor, at nakangiting nag-aabang. Ilang beses na rin nilang nakita ang isa't isa sa parehong lugar. Sa bawat gabi ng karera, mas nagiging pamilyar ang presensya ni Arnel. Ngunit may isang bagay na hindi maipaliwanag si Lina, parang walang nakakakilala sa binata. Kahit ang mga kabarkada niya na araw-araw naroroon ay tila walang ideya kung sino si Arnel. Kapag tinatanong niya, sinasabi lang ng mga ito na baka bagong sali, baka kamag-anak ng isa, o simpleng manunood lang. Ngunit hindi niya maalis ang pakiramdam na kakaiba ang binatang iyon. Isang gabi, habang nagkukwento si Lina tungkol sa kanyang nalalapit na pagtatapos sa high school at balak na pagpunta sa Maynila para magkolehiyo, biglang nagbago ang hangin sa paligid. Ang presensya ni Arnel ay biglang bumigat. Ang ngiti ay nawala. At sa halip na kasiyahan, tila ba galit at hinanakit ang bumalot sa kanya. Hindi na nagsalita si Lina. Pinili niyang huwag na lang patulan ang biglang pagbabago ng anyo ng binata. Ngunit doon nagsimula ang hindi maipaliwanag na kaba. Madaling araw, matapos ang isang gabi ng karera, umuwi si Lina sakay ng kanyang motor. Tahimik ang provincial road. Malamig ang hangin at tanging ingay ng makina ang pumupunit sa katahimikan. Hanggang bigla na lang may humagibis na motor sa kanyang tabi. Napakalapit, halos dumikit ang tambutso sa kanyang binti. Ramdam na ramdam niya ang init, parang sinusunog ang kanyang balat. Napapreno siya sa takot. Ngunit ang mas nakakatakot ay nang makita niyang nag-U-turn ang motor at tinutumbok siya. Walang ibang tao sa kalsada, walang ibang makina, tanging siya at ang humahabol na motor. Nagmaniobra siya, itinabi ang sarili, ngunit sadyang sinundan siya nito. At bago pa niya maintindihan ang lahat, binangga siya ng napakalakas. Ang huling imaheng nakita niya bago siya mawala ng malay ay ang mukha ni Arnel. Galit na galit, nakatitig sa kanya habang siya ay lumilipad sa ere at tumilapon patungo sa palayan.
Nagising siya sa ospital. Ang kanyang katawan ay puno ng pasa at bali. Ngunit buhay pa rin siya, marahil dahil sa palayan siya bumagsak, hindi sa sementadong kalsada. Agad niyang sinabi kung ano ang nangyari. Ipinagtapat niya na si Arnel ang bumangga sa kanya. Ngunit nang magsimula ang investigasyon, isang nakakakilabot na katotohanan ang lumitaw. Walang nakakakilala kay Arnel. Maging ang mga kabarkada ni Lina, na araw-araw nasa karerahan, ay walang maalalang ganong tao. Kahit mga regular na manonood, wala ni isa ang nakakita o nakakaalala ng binatang sinasabi niya. At ang mas nakapagtataka, ang motor na kanyang idinescribe ay pag-aari pala ng ibang tao. Ibang disenyo, ibang plaka, ibang pangalan. Para bang ang binatang si Arnel hindi kailanman tunay na nag-exist. Nagising siya sa ospital. Ang kanyang katawan ay puno ng pasa at bali. Ngunit buhay pa rin siya, marahil dahil sa palayan siya bumagsak, hindi sa sementadong kalsada. Agad niyang sinabi kung ano ang nangyari. Ipinagtapat niya na si Arnel ang bumangga sa kanya. Ngunit nang magsimula ang investigasyon, isang nakakakilabot na katotohanan ang lumitaw. Walang nakakakilala kay Arnel. Maging ang mga kabarkada ni Lina, na araw-araw nasa karerahan, ay walang maalalang ganong tao. Kahit mga regular na manonood, wala ni isa ang nakakita o nakakaalala ng binatang sinasabi niya. At ang mas nakapagtataka, ang motor na kanyang idinescribe ay pag-aari pala ng ibang tao. Ibang disenyo, ibang plaka, ibang pangalan. Para bang ang binatang si Arnel hindi kailanman tunay na nag-exist. Kumalat ang kwento. May mga nagsabi na baka maligno ang binata. May iba namang nagbiro na baka multo mula sa karerahan. Ngunit wala namang kasaysayan ng aksidente roon. Wala ring namatay na rider sa lugar. Kung multo man siya, saan siya nagmula? Kung maligno man siya, bakit si Lina ang pinili niyang lapitan? Marami ang nagbigay ng sariling interpretasyon. Ngunit si Lina, matapos gumaling, ay nagdesisyong huwag nang alamin pa. Dahil para sa kanya, ang pagsisiyasat ay baka magbukas lamang ng pintuan para balikan siya ng presensya ni Arnel.
Ngayon, tuwing dumadaan siya sa provincial road na iyon, hindi niya maiwasang mapatingin sa gilid ng kalsada, sa parehong lugar kung saan siya unang nilapitan ng binata. At kahit ilang taon na ang lumipas, minsan ay nanunumbalik ang malamig na hangin, ang pakiramdam ng may nakatingin, at ang imahe ng isang motor na humahabol mula sa likod. Walang nakakaalam kung sino si Arnel. Walang nakakaalam kung saan siya nagmula. Pero may ilang gabi na, hanggang ngayon, may mga nagkukwento na sa malayo, sa gilid ng provincial road, may nakatayong isang binata nakasandal sa motor at tila ba naghihintay ng makakausap muli.